Tumanggap ng pinansyal na tulong mula sa D S W D twelve ang siyam na mga survivor ng trafficking sa General Santos City. Ito ayon sa D S W D twelve na pinamumunuan ni Regional Director Loreto Cabaya Junior ay sa pamamagitan ng Recovery and Reintegration Program for Trafficked Person o R R P T P ng ahensya. Kabilang sa mga benepisyaryo ng assistance ang anim na repatriated victim survivors, dalawang victim survivor ng umano'y online sexual abuse and exploitation of children o O S A E C. Ito ayon pa sa ahensya resulta ng pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno, local government units na may isang layunin. Ang mga ito ay ang protektahan ang dignidad at karapatan ng trafficking survivors at masuportahan ang muli nilang pagbabalik sa kanilang mga komunidad. Ang pamimigay ng ayuda ay bahagi pa rin ng World Day Against Trafficking Observation nitong Hulyo at trenta. Tema nito ang isang nasyon, isang aksyon, tapusin ang human trafficking ngayon. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.